Hello guys! Ito na, dumating na ang aking order from Temu. Mag-unboxing tayo ngayon ng order natin. Let's check this out. Wait, hindi ako nakikita. I should be here. Let's open it. Oh. First order. Ito, lagayan ng toothbrush. Okay, let's open it. Mm. Aray. Oh, lagayan ng toothbrush. Next one. Another bag. Let's see. Buksan natin. Nag-order kasi ako ng mga yarn sa Temu. Ito na, ang gaganda ng kulay. Ito, yung pang-handbag. And then, crochet, hook crochet. Look. Lapit ako konti. Tapos, itong sling bag, maganda to. Na-try ko na yan. And then, sangkatutak na yarn. Ito yung, ito yung shiny. Oh, maganda siya. This one, ito na yung dati kong ino-order. Ito nga yun, oh. Yung bag na ginagawa ko. Tapos, ang dami niyan, white and black. Ito pa, ang daming black. Ito sila, same sila ng quality. Shiny. And then, ito pa, isa pang white. Kasi gagawa ako ng bag, ibibigay ko kay amo ko. Tsaka itong mustard yatang kulay nito. Yes. What else? Oh! Ito yung para sa paa ni Darling. Mamaya, bubuksan natin. And then, sangkatutak na Mga sling bag. Because I'm planning to sell all of these. Oh my God. I have, I have four? No, five. Umabot pala ng five yung in-order ko. Tapos, ano to? Oh, yung ano, um, phone, phone holder. And then, ito, yung sa bag ulit. Yung isa pang pa, sa paa ni Darling. Ito yung lagayan ng napkin. Ganyan siya. Ito, these are same. Shiny yung mga yarn na to. Ito try ko lang kung maganda gawing bag. But ito, subok ko na. Hindi siya stretchy. And then, the hook for the bag also. Ano pa? Ano kaya to? Oh, ito din. For the bag as well. And also the design, the clipper. Yung magnet-magnet siya ng bag. Hala, ang dami ko palang nabili nito. Oh my God, I bought two of this one. Same lang, dalawa yung nabili kong ganyan. Tapos, oh, this one, yung lock. May lock na ako. Para adjustable yung mga sling na gagawin ko. And then, yung handbag, dalawang handbag na kulay brown. Oh my God, they are all same. That's it for today's video, all yarn. Thank you.